Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga basic tutorial patungkol dito sa kuwan natin, mga inverter na repair. Yan, bali sabi ng may-ari dito mga bro ay nabaliktad daw ito sa pagkabit sa battery. Okay, sa pagkakataong ito mga bro ay tuturuan ko kayo kung paano solusyonan yung ganitong problema ng power inverter. Okay, buksan natin mga bro para malaman natin kung ano yung sira o na-fuse ba. Pero sa pagkakaalam ko mga bro, sa klase ng inverter na ito ay yung ganitong klase, basta yung may sign na ganito na kotse na ano inverter, walang fuse dahil naka-encounter na ako ng ganito mga bro. So buksan natin para malaman natin. Okay. Gamit itong kuwan natin, debatering kuwan screw. Yan. So list natin to. Mas medyo mabilis kasi mga bro kapag ganito yung gamit natin. Ayan. Kusang dumidikit yung screw natin dun sa kanyang dulo dahil meron siyang magnet. Ayan o. Okay, tanggalin pa natin yung isa. Ayan. Matanggal na natin yung apat mga bro. Yan, para malaman natin, kabilain natin. Tanggalin pa natin yung apat. Yan. So kapag kayo may mga inverter mga bro, ingat-ingat sa pagkabit sa battery para hindi mabaliktad, para hindi masira yung ating inverter. Buti mga bro kung na-fuse lang. Ang problema kapag nadali yung kanyang mga MOSFET sa kanyang ano input sa papuntang battery, baka nasibak. Tignan natin kung hindi nasibak. So, tanggalin natin to. Ayan. Okay. Tignan natin mabuti. Para makita natin mabuti mga bro, tanggalin natin yung ano niya. Ito yung clamp ng ano niya o clip ng mga MOSFET niya. Tanggalin natin. Yan. Okay. Tanggalin pa natin yung isa.
Ayun. Yan. Tapos i-release natin mga bro. Yan, ganyan. Huwag tayong basta-basta hawak mga bro dun sa mga terminal ng capacitor na ito, doon sa kanyang output. Baka may ground yan o baka may nakapondo, may tirang kuryente. Ayan. Okay, para makasigurado tayo mga bro, i-drain muna natin yun. Capacitor na yun, mahirap na. Baka mag-ground tayo. Ito pinakamalaki na ito. Ayan, drain natin. Gamit yung kuha natin, soldering iron. So ito, itusok lang natin sa dalawang terminal niya. Ayan, tapos ganun natin, oh. Okay. I-discharge yan mga bro ng kuha natin, panghinang natin. Okay. So kahit hawakan mo na yan, okay lang. Wala na. So habang kuwan mga bro, chine-check natin, tinitignan natin yung problema, ilagay na natin yung panghinang natin dito sa kuwan natin, outlet natin, para maipainit natin. In case lang na may hihinangin tayo, may hihinang natin kaagad. Okay, tignan natin. Ang titignan nyo dito mga bro, yung wire na papuntang battery. Ito, itong kulay red, tapos itong kulay black. Kung mapapansin nyo mga bro, wala siyang fuse. Bali, may nakita na tayong problema mga bro. Ayun oh. Sa may puno ng ano. Nalagot yung foil niya. Wala siyang fuse. So, i-focus natin. So, ito mga bro, nalagot yung foil. Ayan oh. Oh, nasibak yung foil niya oh. So, walang ginamit na kuan mga bro. Ayan oh. So, titingnan natin kung saan papunta. Dito yung tagos niya mga bro, ito. Ayan. Medyo bitak din ito oh. Ayan. Pero dito yung kuan talaga. Nadali. Ito. So testingin natin mga bro itong mga MOSFET kung may shorted. Okay, subukan natin testingin o testerin. Lagyan natin sa kuan mga bro yung kuan natin sa buzzer. Yan. Ayan. Tapos testerin natin.
So dito tayo magche-check sa may capacitor mga bro, dito sa may input niya. Yung dalawang terminal niya, kung dire-diretso yung buzzer, ibig sabihin may shorted. So wala naman. Baliktarin natin. Ayun, huminto. Ibabad nyo lang mga bro na ganun. Kung huminto yung buzzer niya ay ibig sabihin walang shorted. Tapos dito naman tayo magche-check ngayon mga bro. Susunod natin yung mga MOSFET na dalawa dito sa kanyang input. Iyan. Check natin yung mga terminal niya kung may shorted. Para pang sigurado ba. Okay. Baliktarin natin. Okay, huminto. Dito tayo sa kabila. Wala. Baliktarin natin. Wala din. Wala. Wala. Sa kabilang paa. Okay, good naman yung dalawang MOSFET natin mga bro. Yan. Ang mangyayari, subukan nating i-jumper yung nalagot. Ito. So kung mapapansin nyo mga bro, ayan, ito yung kanyang terminal papuntang battery. Tapos ito, yung foil niya nalagot sa silong, oh. Papunta dito sa poste ng transformer na ito dito. Ayan yung pumutok, nalagot. Pwede nating hinangan dito. Ayan. Tapos dito sa kabila, pumutok din. Ayan dito, ayan oh, nalagot yan oh. Ayan. Kaya pala hindi nilagyan ng fuse mga bro dahil konti lang yung kwan dito nakakabit na foil. Ito na siguro yung pinaka-fuse niya. Okay, ang mangyayari ay subukan nating hinangan. Pero check natin kung contact talaga ng kwan yun, ng poste dito. So check natin sa buzzer. Adjust natin para makita. Ayan, check natin kung kakontak dito. Ayun, kakontak. Tapos pag nilipat dito, wala kasi lagot na kon siya, pumutok. Okay, pwede nating hinangan yan mga bro. Hinangan natin, pupokus natin. Okay, punduhan natin mga bro ng hinang.
Ayan. So, i-check natin kung may contact na siya dun sa poste ng transformer. Nasa buzzer pa rin yung tester natin mga bro. Check natin. Okay, may contact na siya. Ngayon, dito naman sa kabila. Ayan. Dito, yung nalagot dito, nawala ng contact ito eh. Yung poste ng wire, saka dito papunta ang supply ng, o papunta sa gitna ng ano, transformer sa may center tap ng kanyang rewind. Okay, jumper natin mga bro. Gamit ang soldering iron natin at soldering lead. Ito yung pumutok na to. Yan, manipis lang din yung ikukuha natin para in case lang na ano, bibigay siya. Okay, check natin mga bro kung mayroon na siyang ano, continuity. Okay, check natin. Okay, so subukan natin ngayon mga bro sa battery. Kuha tayo ng battery. Yan. Okay, subukan natin kunin yung kuhan mga bro, yung battery ng motor natin. Kunin natin. Okay, ito yung battery natin mga bro. Yan, subukan natin testingin kung ano, hindi puputok. So wala naman tayong natitik na kuhan mga bro, shorted. Wala tayong pangamba doon. Basta wala kayong natitik na shorted, okay yun. Pero kung may natitik kayo na shorted, tanggalin nyo muna yung shorted. Palit kayo ng halimbawa MOSFET yung shorted mga bro. Yan. Saka kayo mag-testing. Okay. Kabit natin yung positive natin. Yan mga bro, yung ingatan nyo pag nakakabit kayo ng inverter nyo sa battery. Yan. Huwag kakalimutan yung positive at negative. At sigurado magkukan yan. Puputok. Okay. Subukan natin. Kailangan yan i-spark lang sa una. Ayun. Okay, subukan natin i-switch. Switch natin. Pandarin natin. Okay. Nagkulay green yung kanyang ilaw.
Subukan muna natin itis mga bro ng multitester kung kuan. Lagyan natin sa AC. Naka DC, i-AC natin. Ayan. Subukan natin kung mayroon siyang output na 220. So, subukan natin. Ayun. So, mayroon siyang 227 mga bro. Ayan. Nag-click yung repair natin. So, subukan naman natin sa kon lang, sa mababang load. Huwag nyong pag nagtitesting kayo nakahubad mga bro na hindi nakakabit sa heatsink, huwag nyong titestingin sa mabigat na load. Testingin lang natin sa charger ng cellphone. Okay. Ito yung charger ng cellphone natin mga bro. Ayan. So, isaksak natin. Okay. Okay. Nagkarga siya mga bro, oh. Ayos oh. Yun oh. So ayos mga bro. Nag-click yung repair natin na kwan, inverter 500 watts. Ayun oh. Yun oh. Okay, so ganun lang mga bro, mag-troubleshoot ng ano, ng nabaliktad sa battery. Yan. Ang una, i-check nyo muna yung kanyang fuse, baka na fuse. Pero bago kayo, halimbawa mga bro, wala kayong pamalit na fuse, bago kayo mag-jumper, i-check nyo muna yung mga MOSFET sa input ha. Baka may nasibak o nag-shorted. Ganun lang yon. Pagka wala namang ano, shorted sa MOSFET, sure ball mga bro, pwede nyo nang jumperan ng mababang ampere lang. Yung halimbawa, yung kayang-kayang lagutin kapag nabaliktad nyo ulit sa pagkabit sa battery. Pero ingat lang mga bro sa pagkabit sa battery para ano. At kung halimbawa naman mga bro, gusto nyo ano, para wala kayong pangamba, halimbawa ganyan, di patayin nyo. Patayin nyo ganyan, huwag nyo nang tanggalin sa battery nyo, hindi yan kumakain ng karga ng battery. Saka lang yan kakain ng karga ng battery kapag sinwitch nyo ulit. Okay, so ganun lang mga bro. Ayos.